Hello, what's up sa inyo mga ka-inspire? So, magandang gabi sa inyong lahat. So, actually, kaka-receive ko lamang po ng update nitong job hiring natin po dito sa Poland, which is ito po yung na-post ko po 2 days before, no, na salary deduction na application, no. So, may good news mga ka-inspire dahil nga ay ito na, natanggap ko na yung update nung kaibigan ko, nung kakilala ko, at gusto kong i-share sa inyo mga ka-inspire, no, para doon sa mga gustong mag-Poland na hindi po kakayanin or hindi kayang i-fully paid yung kanilang mga placement fee, no, o kanilang mga expenses. So ito mga ka-inspire is salary deduction, and take note lang po mga ka-inspire, ha, hindi po namin pinipilit yung sino man na mag-apply po dito, kung sino lang po yung mga willing, ano po, yung sino lang po yung mga willing at kung sino lamang po yung mga decide na gusto talagang pumunta po dito sa Poland mga ka-inspire. Ayan. So ito po, pinapaalala ko lamang po sa inyo, hindi po ako agent, ha? Hindi po ako nag-entertain ng mga applicant. So bakit ko ginawa tong video na to? Ginawa ko tong video na to para matulungan din yung mga kababayan natin na kapos sa pang placement fee or gusto ng salary deduction. At matulungan ko rin po yung kababayan natin, yung makilala ko dito, na sila po ay gusto ring tumulong. Kaya ginawa po nila itong salary deduction na application po dito sa Poland mga ka-inspire. So pinapaalala ko lang po sa lahat po ng mga aplikante, huwag po kayo sa akin magtatanong kung paano. Kasi kaya ko gagawin tong video na to kasi dito pa lang ay ibibigay ko na sa inyo yung pwede ninyong kontakin, yung pwede ninyong tawagan. Mga ka-inspire, ginagarantiyahan ko po, legit po itong tao na to. At marami na po akong tao na naibigay sa kanya. Marami na po tayong mga kababayan ang humingi at lumapit sa akin na inilapit ko sa kanya at natulungan niya. Ako po yung makakapagpatunay niyan mga ka-inspire. Ano po? So, huwag po kayong magtatanong sa akin kung paano mag-apply. Huwag kayong magtatanong sa akin kung ano yung mga proseso. Kasi ito na po yung video na para po sa inyo mga ka-inspire. Yan. So, ito po yung kanilang hiring mga ka-inspire, no? Mayroon po silang chicken production. Yan. So, yan po yung isa sa company nila available at sakop po nitong salary deduction. Pangalawa, sa fish production. So, ibig sabihin po, ito po kasama din po ito sa salary deduction. So, dalawa lamang po, no, yung sakop nitong salary deduction po na application na hiring po nila. Ito po yung chicken production at ito po yung fish production. So ito po yung company nila mga inspire. At ang nakakatuwa nito mga ka-inspire is available po itong job order na ito para po sa mga lugar na babanggitin ko. Number 1, Qatar. Kung ikaw ay nasa Nasa Qatar po, ikaw po ay qualified na mag-apply dito sa salary deduction dito. Pangalawa, Kuwait. Yan, Kuwait po. Yan. Qualified din po kayo dyan, mga kababayan nating nasa Kuwait na gustong pumunta dito sa Poland. Pangatlo ay Hong Kong. Yan. So yan po yung tatlong bansa. Tatlong bansa. Huwag na po kayo magtatanong sa akin kung bakit walang Singapore, bakit walang Taiwan, bakit walang Pilipinas. Yun po ay hindi ko rin po alam kung bakit wala sila. Ano? So sa kanya na po inyo ninyo itanong. Yan. So Qatar, Hong Kong, Kuwait. Yan lamang pong tatlong bansa na yan ang qualified po na mag-apply dito sa salary deduction po apply going to Poland, mga ka-inspire. Okay? So, ito po, ibibigay ko yung kanyang WhatsApp number. Yan, ilalagay ko dyan sa taas. WhatsApp number at saka Viber number. So, yan lamang po yung dalawang number or contact details na pwede po ninyong tawagan or i-chat or kahit na ano po yung gawin po ninyo para makapag-connect po kayo sa kanya, mga ka-inspire. And take note, mga ka-inspire, ha, kapag kayo po ay nag-message or tumawag sa kanila, is sabihin nyo po yung pangalan ko na ka-inspire or Yhakir Tamargo, mga ka-inspire, ha. Ka-inspire or Yhakir Tamargo. Sabihin nyo pong galing sa akin yung referral po ninyo. Huwag po kayong mag-alala, mga ka-inspire, dahil wala po akong porsyento dito, wala po akong kita dito. Ang gusto ko lamang po, sabihin nyo po sa kanya na galing po kayo sa akin para kayo po ay entertainin po niya kaagad. Kasi pag hindi niyo po sinabi na sa akin po kayo galing, ay hindi niya po kayo papansinin. So nagpapasalamat din po ako sa kanya kasi may tiwala po siya sa akin. At ganun din po sana sa inyo, mga ka-inspire, na magtiwala din po sana tayo sa kanya at magtiwala din po sana tayo ginagawa na paraan para matulungan po natin yung mga kababayan nating gustong pumunta dito sa Poland ngunit kapos sa pang placement fee, mga ka-inspire. So take note po, walang mag-PM sa akin, walang magme-message, walang magko-comment. O kung gusto nyong mag-comment dito, mag-comment lang kayo, pero hindi ko po yan masasagot. Sinasabi ko na po sa inyo, hindi ko po yan masasagot. Ginawa ko lamang po itong video na to para po sa mga kababayan natin itong makapunta at makapagtrabaho rin po dito sa bansang Europa. So maraming maraming salamat po. Inuulit ko po sa inyo, mga ka-inspire, itong WhatsApp number na to ay at saka Viber number na to ay yun po, ito lamang po yung pwede nyong tawagan at pwede ninyong mapag-inquiran sa mga detalye ng kung paano, kung ano yung mga dapat gawin, kung paano yung mag-apply, kung ano yung mga requirements na kailangan po nila. Okay? Chicken factory, fish factory. Okay, yun po yung available po nila na job order para po dito sa sakop ng salary deduction application po dito sa Poland. So mga ka-inspire, Good luck po sa inyo and I hope mga ka-inspire na huwag po ninyong gagawing kalukuhan ito. Huwag po sana ninyong sisirahin yung tiwala po na ibinigay sa atin po ng tao na ito. So, yun lamang po mga ka-inspire. Maraming maraming salamat and God bless po everyone at magkita-kita po tayo dito sa Poland. See you and bye-bye.